Yun guys. Tapos namin kumain. <laughs> Sabog ng aking buhok. Tapos namin kumain. Pahinga lang onte. Tapos, trabaho na naman. Dami kong plantsahin. Yan. Ayan. Ayun. Tapos na isang basket pa dyan. So, ayan. Ayan. Ayan yun na yung mga gamit namin dun sa taas. Mga naipong gamit na ipapadala. Ipapabagahe. So, ayan. Ang alaga ko, hindi sumama sa nanay, kaya naiwan kami dito sa bahay. Totoo yung sinabi nila sa abroad, nasa abroad ang pera, pero nasa Pinas ang saya. <laughs> Ayan. Totoo yun guys. 5 years ako sa Malaysia. At masaya. Sana makabalik dun, pero babalak kasi ako na magpunta ng Poland. <clears throat> Tsaka yung aking special someone. Eee, special someone. Oh guys. Doon may pinaplano ako na masaya. Tsaka may pinaplano kami doon. Pag natuloy kami. God's will, magpunta ng Poland. So, ayan. Ganda yung aking plantsahin. Papahinga lang. Ayan, may nag-chat daw. Good evening. <laughs> So, yun lang guys. Sakit, may sugat ang aking lips. Malamig kasi siya. So, ayan. Ayan. Hindi ko na pinicture yung after <laughs> ng pagkain namin. Ayan. May rashes pa rin ako hanggang ngayon. Ang ating buhok, namumuti na. May order naman akong pangkulay kaso hindi pa dumating. So, ganyan na muna siya.
So, ganito lang guys ang buhay OFW. Kailangan ng sipag at saka tiyaga para sa pamilya. So, yun lang muna guys. Bye-bye.